For today's video guys, gagawa tayo ng computation regarding sa standard rate dito sa NCR. Kasi marami kasi nagtatanong bakit hindi pare-pareho yung sahod naming mga security guard. So yes, tama po yun, hindi po talaga pare-pareho yung mga sahod naming mga security guard dito sa NCR. Kasi nakadepende po yan sa security agency. May iba kasing security agency na hindi nagpasahod ng tama or hindi sumusunod sa standard rate at hindi rin naghulog ng mga government benefits katulad ng SS, PhilHealth at Pag-ibig, at hindi rin nagbabayad ng double pay at saka 30% during holidays. So dito guys, sa pinapasukan kong agency, sumusunod naman sila sa standard rate at naghulog rin ng mga government benefits katulad ng SS, PhilHealth at Pag-ibig. So ngayon guys, gagawa tayo ng computation tungkol sa standard rate para makatulong ito sa mga baguhang security guard na hindi pa alam kung magkano nga ba talaga ang sahod dito sa NCR. So sa ngayon guys, dito po ako na-assign sa parking area. So ito po yung posting ko, parking area. Ako po yung taga-assist ng mga sasakyan. Ako po yung taga-bukas at taga-sara ng gate habang papasok yung mga sasakyan na magpa-park. So dito guys, hindi naman masyadong mahirap yung trabaho ko kasi nga minsan nakaupo ka lang kasi nga maghihintay lang po ng magpa-park at maghihintay rin ng lumalabas. At anytime pwede kang kumain kung may pagkain kang dala or bibili ka na lang kasi pwede ka naman mag-relax dito habang wala pang nagpa-park. So ganito po itsura guys pag naghihintay ako ng magpa-park dito sa aking posting. So yan guys, kumakain po ako niyan kasi nga wala pang nagpa-park at naghihintay ng magpa-park dito sa binabantayan kong parking area. Sana makatulong ang videong ito, lalong-lalo na sa mga baguhang security guard. So sa ngayon guys, gagawa tayo ng computation tungkol sa kung magkano nga ba ang sahod ng security guard dito sa NCR. Kasi marami kasi nagtatanong bakit yung ibang agency hindi nagpapasahod ng tama at yung ibang agency ay sumusunod naman sa standard rate dito sa NCR.
So ito pala ang hitsura ya guys, yung aking binabantay na parking habang wala pang nagpa-park na mga sasakyan. So yan guys, may puno ng aratilis dyan at kung maraming hinog, pwede kang mamimitas dyan habang naghihintay ng magpa-park na sasakyan. So ganyan po ginagawa ko guys pag maraming hinog na aratilis. So napaka-relax at napakagaan yung trabaho dito kasi nga hindi naman gaanong mabigat. So ito na po guys yung computation natin dito sa NCR. So yung pinaka-basic rate po natin dito ay 645, 8 hours. Kasi yung kadalasang duty kasi ng security guard dito ay 12 hours. So may overtime siyang 4 hours. So 645 plus 403 na overtime equals 1,048 per day. So kung i-times mo yan sa 15 days, aabot siyang 15,720. So yan guys, napakalaking tulong na sa atin mga security guard yung 4 hours overtime kasi dagdag sahod na po yan sa atin at laking tulong talaga. Hindi po katulad sa iba na 8 hours lang talaga yung duty nila araw-araw. So dito guys, pag aabot ka ng 30 days dito, medyo malaki talaga yung sasahurin mo kasi nga 1,048 per day times 30 days. So aabot po siya ng 31,440 K per month. So napakalaking tulong na po yan sa atin guys na umaabot po ganyan yung sahod sa atin sa isang buwan. So yan po yung standard rate dito sa NCR para po sa mga baguhan na mga security guard at sa mga nagtatanong kung magkano nga ba talaga yung sahod natin dito sa NCR. So 31,440 K per month. So pwede pa yung tumaas guys kung may mga double pay at saka 30%. Lalo na pag wala kang day off, so aabot talaga dyan yung sahod mo na ganun kalaki. So guys, thank you for watching guys at sana may natutunan kayo. At huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell
para updated ka sa aking mga bagong video. Thank you for watching guys at huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga bagong video.